Sa panahon ngayon, kahit saan ka pumunta at kahit sino na halos ay may cellphone o tablet. Matanda, bata, mayaman o mahirap, halos lahat mayroong cellphone at makikita mo na laging hawak ito at di maiwanan at halos di maiwasang tingnan ng tingnan. Napakarami ng warning na mababasa kung saan-saan sa panganib ng sobrang paggamit ng gadget pero tila di pa din mapigilan ng karamihan na ito ay gamitin. Yung inimbento para magkaugnayan ng mga tao ay siya ng pangunahing dahilan kung bakit hindi magkaugnayan yung magkatabi at magkasama lang naman. Nakakaapekto sa budget dahil hindi lamang pagkakaroon ng cellphone ang naging hangarin ng karamihan. Ang gusto pa yung smartphone at yung latest. Madalas ay maayos pa pero dispatcha na, pagsawa na. Siyempre, kailangan din ng load at internet connection. Dagdag pa ang mga subscription na binabayaran para magamit ang ilang app. O ikaw ba? Magkano bang gastos mo sa paggamit mo ng gadgets kada buwan? Nakakaapekto din sa productivity. Abay, isipin mo na lang yung mga oras na nauubos dahil sa walang humpay na pag-scroll, panunood, at kung ano-ano pa. Madalas ay wala nang magawa dahil nalilibang o distracted sa paggamit ng gadgets. Nakakaapekto sa mental health. Nandyan yung naiinggit sa meron ng iba at yung mga nagiging bashers na malakas ang loob makipag-away online na kahit sino ay papatulan. Dagdag pa yung masamang epekto ng labis-labis na screen time. Nakakaapekto din siyempre sa mga relasyon. Yung magkalapit na pinaglalayo ng magkaibang mundo ng kanilang mga gadgets. Naisip mo na ba kung ano ang magiging takbo ng buhay ng tao kung automatic na nag-o-off ang cellphone at nag-o-on lamang ng 2 oras sa isang araw? Mas marami sigurong magagawa. Mas makabuluhan ang relasyon, mas malalim ang ugnayan ng tao at mas maganda ang samahan, hindi ba? Yung mga bata na laging tinutugis ng magulang na tumigil na sa gadget, ay titigil at marahil mag-aaral na at tutulong sa bahay. Yung mga magulang na napabayaan na ang mga anak at umaasa na lang na ang cellphone ang lilibang sa kanilang mga anak at sa kanilang sarili ay magiging mas tutok sa pagpapalaki sa mga bata. Yung mga bumaba na ang productivity dahil sa distractions ay makakapagtuon na. O ngayon, hindi ba natin kayang gawin to? Sabi nga ng Bible, maaari nating gawin ang kahit ano pero hindi lahat ay nakakabuti o nakakatulong. Hindi lahat ng pwede ay tama at hindi lahat ng pinapahintulutan ay nakakatulong at kapakipakinabang. Ang buhay ay mahalaga at ito ay hindi ibinigay upang sayangin sa walang kabuluhan. May kapasyahan tayo sa magiging kalidad ng buhay natin at hindi tayo biktima lang ng sirkumstansya o alipin ng mga gadgets na ito. Hindi kailangan masira ang buhay at relasyon ninyo dahil may magagawa ka. Tandaan mo, Nangyari ang labis-labis na pagkalulong sa mga gadgets dahil sa kapabayaan at hindi ito maaalis kung magpapatuloy ka lang sa pagpapabaya. Mas maagap mong maaksyonan ito, mas lalo mong mararanasan ang resulta ng kalayaan sa maling nakasanayan. Paglaban mo at asa ka pa.